Kapag kawawala lang ng alaga mong pusa, malamang ay makaramdam ka ng kakaiba sa iyong paligid. Yung pakiramdam na parang nandyan pa rin siya kahit wala naman. Maraming pet owners ang nagpapatunay at nakaranas na ng ganito, na kung saan nararamdaman pa din nila ang presensya ng kanilang mga nawalang pusa. You hear their purr. Nasanay na tayo sa tunog na ginagawa ng ating mga alagang pusa lalo na kapag nagpo-purr sila. Maraming cat owners ang nagsasabing naririnig pa din daw nila ang purring ng kanilang mga namatay na pusa. You hear their collar or bell. Kung ang pusa mo ay may bell sa kanilang collar, maaari mo din itong marinig kapag lumalakad o tumatakbo sila. At maaalala at malalaman mong siya ay nasa paligid lang kahit hindi mo siya nakikita. You hear their meow. Itong sign na ito ang pinakamadalas marinig ng mga cat parents at talagang gumigising sa puso nila. Kapag narinig mo daw ang kanilang meow matapos silang mawala, ibig sabihin daw nito ay gusto niyang ipaalam sa iyo ang kanyang presensya. You feel them when you're asleep. Kung katabi mong matulog ang pusa mo o kaya naman mahilig siyang tumabi sa kama mo, kapag nawala na siya, may mga pagkakataon na mararamdaman mong nasa tabi mo pa rin siya. Lalo sa gabi, kapag bigla ka na lang magigising sa pagtulog mo at malalaman mong mag-isa ka na lang at hindi mo na siya katabi. Para siyang nagpapahiwatig na ang kanyang presensya ay nasa paligid mo pa din. You smell their scent. Lahat ng alagang hayop ay mayroong certain smell na pamilyar para sa kanilang mga tagapag-alaga, lalo na kapag palagi nila itong kasama o katabi. Kaya minsan kahit wala na sila, maaamoy mo pa din ang kanilang scent na nagpapaalala sa kanila. Will my cat's soul visit me? Walang sigurado at accurate na sagot dito. Depende kasi ito sa karanasan ng isang tagapag-alaga. Mainam na gawin ay maging mindful sa mga signs na nabanggit at maging masaya para sa namayapang alagang pusa o anumang alagang hayop. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po sa susunod na video. Bye!